Nanguha lang po ako ng kaning baboy.
Tapos?
May, may baboy po kami ano, alaga.
Mm.
Nanguha po ako sa bahay-bahay ng ano, kaning baboy, pinakakain namin sa baboy.
Yan lang hanap buhay niyo noon.
Opo. Wala po akong pinag-aralan. Hindi po ako marunong.
Wala kang pinag...
Hindi po ako marunong magbasa eh.
Ano pangalan ni nanay?
Bini po Amar.
Po?
Bini Amar po.
Win, Winnie Mar- Nay, dito tayo sa hindi mainit. Saan ang bahay niyo po?
Doon po sa likod.
Saan likod?
Yun po, oh. Yun po ang bahay ko. Oh.
Alin? Ito?
Yun po. Yung likod na likod na yun.
Ayun, likod na likod.
Opo.
Oh, sino kasama yung nakatira dyan?
Yung, si, yung asawa ko po at saka yung dalawang anak ko.
Saan ang punta niyo po sana?
Manonood sana ako T V.
Ah, makikinood kang T V.
<laughs> O, oo.
Anong panunuorin mo?
Yung ano, yung abot kamay ang pangarap.
Bakit mo panunuorin yun?
Yung paborito ko yun eh.
Ay, ganon.
<laughs>
Si Daddy Frankie, hindi mo pinapanood?
Pinanonood.
Sino?
Si ano.
Ah, nanonood ka rin doon kay Daddy Frankie?
Oo.
O, sino pa mga pinapanood mo? Abot Kamay Pangarap, Daddy Frankie, tsaka?
Tsaka yung parang intsik na ano, na lalaki.
Sino yun?
Hindi ko kilala eh.
Ah, pero pinapanood mo.
Oo.
Ano masasabi mo doon sa napapanood mo kay Intsik na lalaki?
Maganda siya mag-ano, magpalabas.
Mag? Ah, magpalabas. Yung Abot Kamay, anong natututunan nating aral doon?
Oo. Yung doktor siya, nagagamot siya ng mga ano, tsaka yung mahihirap tinutulungan niya.
Ah, mga... Ay, ganon. Ang galing.
Oo.
Si Daddy Frankie, ano napapanood mo mga videos niya?
Tatay ni ano, ni Annalyn.
Ah, si Daddy Frankie, tatay ni Annalyn.
Oo. Oo.
Anong mga natututunang aral doon?
Maganda. Maganda ang natututunan aral.
Anong mga natututunan doon?
Yung ano, yung makapagkumbaba.
Ah, mapagpakumbaba yung natututunan doon kay Daddy Frankie.
Oo.
Hmm, galing naman.
<chuckles> Mhm.
No? Kung sakasakali na eh. Halimbawa, kasi <clears throat> uh, sinusuportahan mo yung Intsik na mata, tsaka yung Abot Kamay, tsaka si Daddy Frankie.
Oo. Oo. Oo.
Kung sakali na eh, na uh, maiparating namin tong usapan natin kay Daddy Frankie, ano ang mensahe mo or ano ang gusto mong iparating kay Daddy Frankie?
Ma mahuhusay silang mag-ano, ganap.
Ha?
Mahusay silang maggamat.
Ah, mahusay si ano.
Oo.
Kaya nga po, siyempre, pag nakita ka ni Daddy Frankie, magpapasalamat yun sa'yo kasi sinusuportahan mo, nanonood ka sa kanya.
Oo. Mm.
Ano naman ang gusto mong sabihin or anong hiling mo kay Daddy Frankie para iparating namin?
Wala naman.
Wala naman.
Wala po. <chuckles>
Bakit? Wala kang gustong sabihin kay Daddy Frankie? Baka may request ka kay Daddy Frankie. Kasi nakikita namin si Daddy Frankie.
Alam ko yung bahay niya para sabihin ko, malay mo, pumunta siya rito, pasyalan ka niya. Ha? Ano sasabihin mo kay Daddy Frankie?
Manghihingi sana ako ng ano, yung pang ano ng bahay namin kasi babagsak na.
Pang?
Yung pang yung panggawa.
Panggawa ng bahay niyo.
Mm, mm, babagsak na kasi.
Sige, Nay. Ah, naka-video ito, i-upload namin sa YouTube, mapapanood ni Daddy Frankie. Sige, ikaw mismo magsabi. Para iba yung kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo para mapakinggan ni Daddy Frankie. Sige po, Nay.
Sana po, sana manghingi po ako ng ano, yung sa bahay namin na ano, yung kahit konting tulong lang.
Ah, sa bahay niyo. Kagaya ng babagsak na.
Mm, kasi babagsak na ka yung ano, yung kahoy saka yero.
Ah, kahoy sa kayero sa bahay niyo.
Mm, hmm, kasi 'pag umuulan ano, tumutulo bahay namin.
Ah, tumutulo na.
Mm.
Yun lang?
Mm.
Pwede makita yung bahay niyo, Nay? Pwede tayong tumuloy?
Sige.
Sige. Samahan natin si Nanay, mga kababayan. Kasi pinapanood daw niya si Daddy Frankie. Sarado. Mag-ingat sa...
Aso.
Ayan. Mag-ingat tayo, mga kababayan. Ay, hello po! Ah, salamat. Makik- makikituloy kami, ha? Saan ang bahay ni Nanay?
Ito po ang bahay namin. Ito po, oh.
Ah, dyan ang bahay niyo.
Po, ito po babagsak na. Babagsak na po ito.
Ah, babagsak na.
Mm, kasi walang tukod.
Walang?
Gusto kong mag gusto kong pagawa, wala kaming pampagawa, eh.
Walang pampaga. Dito kayo natutulog, Nay?
Hindi po, dito po, oh.
Ay, meron. Pwede pumasok, Nay?
Opo.
Hindi ako malalaglag dito, ah.
Hindi po.
Ay, oo, ay, isus.
<chuckles> Dito po, oh.
Oh, sabi ko na nga ba eh. Ay, pag nalaglag tayong lahat dito, may tubig.
<laughs> Sa lang po.
Pwede pumasok, Nay? Ay, nakatsinelas ako.
Ano, sige po. Opo.
Upo ka, Nay. Yan ang upuan ninyo.
Opo.
Asan ang asawa niyo po?
Nanood po ng sine, libre lang po yun kasi senior siya.
Ah, pag senior. Eh, ikaw, Nay, ilang taon ka na ba?
Ano na po ako, nando sa ano, hindi ko po alam kasi hindi po ako nag-aral.
Ay, hindi ka nakapag-aral. Senior ka na rin siguro, Nay.
Opo.
Eh, dapat kasama ka rin manood ng sine.
Hindi ako, ayoko manood, hindi ko gusto sine.
Bakit?
Gusto ko lang T V.
Ah, gusto mo lang T V. Ba't wala kang T V dito, Nay?
Wala.
Walang kuryente? Ah, meron naman.
Meron po yung sa manugang ko.
Ha?
Manugang ko po yung kanina.
Ah?
Yung babae po manugang ko.
Manugang nyo.
Mm.
Shhh!
Uy.
Manugang nyo. Bakit hindi ka nabigyan ng T V na?
Hindi, mahirap lang kami kasi.
Ah?
Mahirap lang po kami.
Paano ba kayo nabubuhay dito, Nay? Ba't nasabi mo mahirap lang kayo?
Kasi po yung yung mister ko meron po siyang ano, meron po siyang ano sa ibang bansa kasi nakuha siya ng ano, sponsor sa ibang bansa.
Gaya ng?
Yung ano, yung ano po siya, yung ano yung C F C A.
Ah. Bakit ano ba trabaho ng asawa niyo dati?
Dati po janitor yun sa G S I S.
Saan?
Doon kami nakatira sa Quiapo.
Oo, tapos? Oo.
Janitor po siya.
Ba't napapunta na kayo rito?
Kasi nasunog yung bahay doon na malaki.
Ah?
Nasunog po yung bahay na malaki.
Ah, kaya nalipat kayo rito.
Mm.
Ilang taon na kayo nakatira dito?
Matagal na po.
Ilang taon na po yun?
Hindi na ko po alam.
Hindi mo na alam. Hindi nakapag-aral si Lola?
Hindi, mm, nagsusulat ako ng pangalang kakapraso. Hindi ko maano yung apelyido.
Ah.
Kaya nagtatamad na lang ako.
At Mark na. So, ano pangalan ni nanay?
Winnie po Amar.
Winnie Amar.
Mm.
It,
Tatlo po ang anak ko. Yung isa may asawa na.
opo.
Yung dalawa, ano, nagtatrabaho po, nananahi.
Mga babae anak mo.
Meron pong lalaking isa.
Isang lalaki.
Mm. Marunong po siyang magturo ng sayaw.
Oh. Eh kayo nung, nung malakas ka pa na, anong trabaho niyo po?
Dito po naglalabada.
Ah, nakikilabada ka.
Naglalaba po. Opo.
Ngayon, naglalaba ka pa rin?
Mm.
Oh, magkano kita mo sa paglalaba?
Minsan dalawang daan.
So, Nay, ah, umiikot-ikot kami, naghahanap kami ng mga senior na pwede namin tulungan.
Oo. Mm.
Ako po si Daddy Frankie.
Opo, salamat po.
Oh, so,
Wala po akong pinag-aralan. Hindi po ako marunong.
wala kang pinag...
Hindi po ako marunong magbasa eh.
Bakit di ka nakapag-aral, Nay?
Hindi po ako nakapag-aral kasi kami po may baboy noon. Kada kuha akong kaning baboy. Kaya hindi po ako nag-aral eh. Nanguha lang po ako ng kaning baboy.
Tapos,
May baboy po kami ano, alaga.
mm,
Nanguha po ako sa bahay-bahay ng ano, kaning baboy, pinakakain namin sa baboy.
yun lang hanap buhay niyo noon.
Opo. Tatay ko po noon driver.
Mm.
Yun lang. Yun po.
Hindi ka nakapag, ah, hindi ka napag-aral ng nanay tatay mo?
Hindi po. Yung tatlo lang po ang nag-aral. Yung, yung po si, si Bobot po, tsaka si yung kapatid kong lalaki pero namatay na po yun. Tapos yung kapatid kong babae nasa Batangas po.
Mm.
Magulang niyo po nasaan na?
Patay na po ang tatay ko tsaka ang tiya ko.
Yung mga kapatid mo na, ay nagkakausap pa kayo?
Oo. Nagkakausap kami 'pag ako humihingi ng tulong sa kanila.
Hmm. Okay naman ang buhay nila.
Opo.
Ikaw yung nagkataon na mahirap.
Opo, tinutulungan po nila ako.
At tinutulungan ka nila.
Mm.
Nay, may video ako. I-upload namin to sa YouTube. Mapapanood po ng mga kapatid mo to. Anong gusto mong sabihin sa mga kapatid mo?
Nagpapasalamat po ako sa kanila kasi tinutulungan nila ako.
Laban lang tayo, Nay.
Opo.
Gaano ba kahirap yung pinagdadaanan dito, yung hanap buhay? Kasi tingnan parang baha lagi, no?
'Pag po bumabagyo ganito po lagi 'yan.
Umaabot dito ang tubig sa sahig?
Mm, ba umaan po yung pa yung ano, tubig tumataas.
O, paano kayo lalabas? Dito lang kayo sa loob.
May bangka po.
Ah, magbabangka kayo para lumabas magluto.
Mm. Mm.
Kaya pala yung lutuan ninyo nakataas.
Mm.
Oh, ang hirap ng kalagayan dito, mga kababayan.
Mm.
So anong lugar ulit ito, Nay?
Poblasyon po Ibaba, Dulong Wawa.
Poblasyon iba. Wawa.
Oo.
Ito yung kangkungan, no?
Mm.
Lahat, halos lahat dito, kangkong ang hanap buhay.
Opo.
Ayan, Nay. So, Nay, nakapasyal lang ako gaya ng sinabi ko. May bibigay ako sa iyong tulong, Nay.
Opo. Hmm.
Pagpasensyahan mo na.
Opo.
Sana makatulong. No?
Opo.
Okay. Okay lang. Nay, marunong ka naman magbilang.
Opo.
Marunong ka sa pera.
O marunong po.
Buti na natuto ka magbilang ng pera.
Kasi tinulungan po ako ng ano, ninang ko sa kasal.
Ay, ganun. Very good. O, Nay, fifty thousand. Bilangin mo.
Salamat po. Sige po.
Oo. Gusto ko makatulong sa'yo kaya bigyan kita ng pera, ha?
Opo. Hmm.
Laban lang, Nay.
Hmm, opo, salamat po.
Oo. Huwag ka na umiyak, Nay. Ha? Laban lang tayo, ha?
Hmm, opo.
Ipag-pray lang natin kay God lahat.
Pasalamat po kay God. Tsaka sa inyo po salamat.
Mm-hmm. Ba't umiiyak si nanay?
Masaya lang po ako kasi kayo napunta po kayo dito, kayo po ang inutusan ni Lord para magpunta dito.
Mm-hmm. Sige na, huwag ka na umiyak. Pati ako sumasakit ang dibdib ko.
Po.
Sana, Nay, nakatulong kami sa araw na ito.
Opo.
Sana sa araw na ito, kahit ngayon lang, ay napasaya ka namin.
Opo.
Kami po ang Team Daddy Frankie.
Opo, salamat po.
So, Nay, hindi na kami magtatagal. Maraming maraming salamat.
Opo.
Loobin ng Panginoon na mabalikan kita.
Baka sakali, magawa natin ng paraan yung request mong T V.
Opo.
Marami mga kapanood sa atin mga kababayan, Nay. Anong gusto mong sabihin sa mga followers, sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie? Baka may mensahe ka. Sige, Nay, sabihin mo.
Maraming salamat sa ano, tsaka mabait po kayo, eh. Inutusan po kayo ni Lord dito para ako ang na ano niyo.
Sige, Nay, laban lang.
Opo.
Maraming maraming salamat.
Opo, maraming
May awa ang Diyos, makabalik ako. Sana madalhan kita ng T V.
Opo.
Pag sumweldo ako, Nay, no? Pag sumweldo ako sa pag-YouTube ko, may awa ang Diyos. Marami kaming tinutulungan.
Opo.
Kaya ganun ang ginagawa ko, Nay. Pag sumisweldo ako, ibinibigay ko rin sa mga kababayan natin kagaya nyo.
Op
Kaya pagkasweldo ko, may awa ang Diyos, magkakasya, titignan ko kung magkano. Bilan kita ng T V kahit maliit lang, para hindi ka na pupunta sa kabila, no?
Opo.
La, ilang taon ka nang nakikinood ng T V?
Matagal na po.
Mula noon, siyempre hanggang ngayon.
Mm.
Di ka pa nagkaroon ng T V kahit isa?
Yung pe
Hindi ka nabilhan ng mga anak mo?
Hindi po, wala po silang pera, eh, konti lang sahod nila, eh.
Wala silang pera. Ay, ganun. Sige, Nay. Ipag-pray mo lang na makabalik si Daddy Frankie, ha?
Opo, nag lagi po ako nagsisimba.
Lagi ka nagsisimba.
Opo, pinagpe-pray ko po yung mga ano, tao, tsaka yung mga taga rito.
Mga anak ko. Ay, ganun. Isama mo na rin ang Team Daddy Frankie, Nay.
Opo, sasama ko na po. Sa Linggo po may simba kami.
God. Okay. Sige, Nay, ha? Salamat. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat na naman po. Ingat po tayo. Baka mabuslot kami dito.
Doon na po tayo, baka kayo mahulog sa tubig, doon na po.
Oh? Ah, baka mahulog ta. Oh, sige. I- itago mo yung pera mo na. Ingatan mo, ha?
Opo.
Tara, baba tayo kasi.
Salamat po sa inyo.
Opo, baka malaglag tayo talaga. Sige, Nay, baba tayo.
O
Sige, Nay. Salamat na. Alis na po kami.
Opo, opo.
Ha? Ingat po kayo dito. Ayan, mga kababayan, kung makikita nyo itong kapaligiran, tignan nyo po.
Opo.
Puro dagat na yan. Yan na po yung tinatawag na taniman ng kangkong paikot na to. Di ba, Nay? At saka ito, lahat ng bahay nila dito, mga kababayan, puro kawayan. Sa ilalim, puro tubig na. Ayan, at kaya dinalaw ni Daddy Frankie yung mga kababayan natin dito. Ito po yung pinakadulo na nabihira ng mapuntahan ng ating mga kababayan. Kaya si Daddy Frankie, nandito ako ngayon para pasyalan silang lahat at uh, mag-abot ng kaunting tulong sa abot lang po ng aming mga kaya. Nay, God bless po.
Opo, salamat po.
Bye-bye po. Okay.
Salamat po sa inyo.
Opo. Sige, Nay, ingat ka po.
Opo.
Bye-bye.
Hmm, sige.